Iingatan nyo yan. Sila magnanakaw ng kambing.
Po, magandang tanghali mga kahangin. Yan, kami pong magkapatid ay maniniksay. Tsaka maghahanap na rin po kami ng kambing. Nawala ang kambing namin eh. Ah, doon po sa mga alam na nagbili ng kambing dyan. Yung aming pong kambing nawawala. Buntis yon. Kulay gata. Sana po'y makita pa rin namin. Nadali po ng malikot. So paano po? Punta na po kami sa aming paniniksi.
Ito tayo ating pamamarilan.
Guys, ano po, karpa. Naputokan ng kapatid ko. Dudublihan lang natin para
Yun, yun, kuya, yun, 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 yun.
para naman kaliwa na.
Hindi. Tinamaan yan, buwan na.
Sala po ang doble natin.
Ya? Oo.
Yo, kay Sai. Siguradong tama na yon.
Hmm. Likod nga ang batok, ang tama. Ulo.
Guys, karpa. Aba, sali yata ulay. Ah.
Nabisalang.
<laughs>
Wag yan. Ikot tagilid na.
Pero naman, hindi ba tinamaan na yan?
Ha?
Kaya putok.
Tama na. Hindi, pagka medyo tuwid ng tali mo, baka dyan pa magbuhol-buhol eh. May.
Mga kahangin, baka natamaan na. Hindi po tinamaan kanina ng pangalawang putok.
Ito, bubunaman pa ako.
Hmm.
Ayun.
Sala pa rin eh. Oh, putok eh. <laughs> Oh, putok eh.
Ano sama na ng pwesto? Tagi-tagilid din naman. Yung nakatagilid din matamaan niya.
Sabihin na. Okay. Kabidyo na yan. Itututok ko na rin.
Ano kayo, mataas eh. Bumula uli eh.
Hindi po tamaan.
Tutupan sila mga.
Ano?
Ano yung sali lang? Hindi nga ito mabato sa ato. <laughs>
Saan na?
Sabi niya, nabato. Ito ko lang bunganga.
Ayun pala.
Tata, tata, papagandahin natin. Bato, yan!
Ano, nawala.
Ay, ito mabuhay mo.
Wala, wala pa.
Ya, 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 tagilid. Ano, mataas.
Mataas pa rin. Wala, hindi nga naibuhay. <laughs> Yun.
Yung taklay, dali mo.
Oo nga na.
<laughs> Baka naman lalong mataas ang tama.
Ah. Ah, ari na.
Yon. Ang taas uli eh.
Ah, walang hiya yan. Ay, hindi ko na sinipat eh.
Ay, yung akin nga lang, kuya, kung kita mo yung sipat.
Yan po mga kahangin, oh, kukuhanin ng aking kapatid nung nabaril niyang karpa.
Barilan. <laughs>
Eh, sabi, sabi ko sa iyo, hanggang hita yun eh. Hanggang hita at natsambahan po. Yari. Taas mo! Yo. Yun po mga kahangin, ang dali namin. Oh, karpa. Pero hindi naman po siya kalakihan. Pero ulam na rin. Mga gantong tama.
Hindi lampas.
Ha?
Ay, kala ko hindi lampas eh. Pati lang pala naiwanan.
Patay po siya, patay. Oh. Hindi po siya kalakihan, pero nakadali pa rin tayo ng karpa kahit papano.
Yes. Kuya, paangat nga, patawid.
Umuwi na kami. Yan ang aming huli. Oh. Tatlong tilapia, isang karpa.
Pag, pag, pag may isa palang, pag may isa palang yellow eyes na eh.
Yun. Yun po. Mm, isa na lang yan.
Send mo kay bayan. <laughs>
Yan po.